Ayun o.
Trash battle ba yan? Kaya lang, wala tayong upuan. Rek, saglit lang. Hala, wala naman ang kahoy. Hawakan mo muna, anak.
Ano nangyari dun sa puno na yun? Ayun.
Saan?
Tumba.
Oh, ito na, hawakan mo muna. Wow, ang Joshua, nandun, no? Punta tayo? Andun, no? Punta tayo, hindi?
Dito tayo?
Ha?
Dito tayo.
Gusto mo kay kuya?
Mm-mm.
Dito di ay, dito di ay.
Eh.
Ayaw mo dito.
Ako dito pangit.
Maganda doon. Maganda dito. Maganda dito, hindi? Correct.
Ay.
Ha? Masabihan kasi kitang magpahinga ka. Magpahinga ka kasi. May ano tayo dyan? Tama ba itong nilagay ko, Rick?
Helmet crab mo, ayun o.
Hoy, Margie! Margie! Margie, gwapa! Dali sa day! Dali sa dire. Hoy, magchika sa ta, dali dire. <laughs> Kada ko man yung binuang, day. Asa man? Isa man na si Marilo? Si Marilo?
Marilo.
Ay, may suon ba? Narin may
Naman. Naman. Kay kaduha na po na nimo.
Kumusta naman Oo, siyempre. Ala kita. Day.
Tuwa na din mong banas Manila.
Wala. Ay na, oh.
Ha? Nakuyog nimo dire?
Ha?
Nakuyog nimo dire?
Si ate na magkukuyog na ko dire.
Ate,
Ako ate Mariba.
Nauli din.
Oo.
Asa na oras pa lang?
Tuas ko, Australia. Ibang bansa.
Pila na kabuki ang anak?
Tulo. Asa man ang palang Idna, day, day?
Idna.
Idna, oh, sa, sa asa?
Tuara ato oh. Wala lagi ato.
Wala ba ni Day, wala ba ni ulod ani?
Ahay, sige mo. Wala. Na, nag-chat na.
Kay maligo man ko na langit ako maligo. Napo kay abang ari jig mo ari kaning dagat ji. Ha?
Di ka ano magduwi na? Kinain mo na? Ha? At isa lang. Kumusta ang buhay, Jay?
Maupo ako, ma.
Oh, upo ka.
Okay ra.
Saan?
Si mama.
Pauli na diri kay si ma'am
Mama,
Saan?
na naghulat ron.
Siya magulat, Jay.
Eh, Manang.
Binuang man imong kalaki, day. Siya magulat.
Manang Marilo.
Andiyan si...
Walay na.
Nakita ko sa Marilos Tiabon. Anak, tayo anak.
Mabilin diri. Mabilin diri gisyatan ako.
Tayo ka muna, love. Tayo. Tayo. Gadala pa dyan may hanig-hanig, day. O dito, anak, oh, bilis.
Agi mong ulit tawo dito
Ay, mga ulitaw yung mga anak, day.
sa Tinawgan.
Ay, oo. Isip pa to. Ito ako nga magulangan, baka isip, ano na. Asa man na magpalod, ani, Jay?
Dito oh.
Bila ma, eh. Kaya na 4 minutes naman.